Na kami sa Hulong Duhat National High School. Nakarating na kami. As in, wow, sarap maglakad ng napaka, medyo malayo-layo. Ayun, nandito na kami sa loob. Ang ganda dito, guys! Flex ko lang po yung school ng Hulong Duhat National High School. Wow, ganda! Promise. Nandito na kami. Oh, di ba? Ganda. Ayan, dito na kami. Dito na kami sa Hulong Duhat National High School. Ay, ang init, grabe, super. Ayan. O, marami pang papasok. Marami pa. Ayan.
Dati nakakapagod.
Ayan si Ate Landa, oh. <laughs> So, thank you at nakarating kami ng maayos kahit napakapagod. So, sulit. Maganda. Maganda pala mag-alay lakad ng maaga. So, ayan. Ayan. So, nahihilo ako kakaikot. Ayan. Thank you for watching, guys. Bye!